Eto nga mga pre, meron na naman tayong napanood sa TikTok kasi tingnan nyo ito, oh, nagbuhos lang siya sa butas. Kala ko normal na butas lang at may nakatira palang ganito nilalang dito mga pre. Grabe, may buntot pa at humahaba. Ito kaya ito mga pre. Dahil hindi nga ako makapaniwala sa TikTok na yung mga pre, tara gawin din natin yun. At eto, agad na nga ako nagpunta ng dagat para nga gawin yun mga pre. Nung nakarating na ako sa dagat ay nagtingin-tingin nga muna ako dito sa hibas na to mga pre, at ang dami kong nakikita mga iba't ibang klaseng nilalang. Palagay ko makakakuha nga tayo nung napanood natin sa TikTok. Kasi dito nga mga pre, oh, tingnan nyo, may starfish. Tapos ito umiihi pa mga pre, grabe. Tapos ito ay may lumalabas pa nga dito sa ano, shell. Grabe to mga pre. At ayan, nakakuha pa nga ako dito ng perlas. So yun, nandito na nga tayo mga pre. Pre, at nandito na naman tayo sa dagat mga pre, at gagawin nga na naman natin yung napanood natin sa TikTok mga pre, yung seafood nga na naman mga pre. Grabe, yung kapag inangat mo nga ganyan may lalabas pa nga sa ilalim niya, grabe. So yun, susubukan nga natin kung makakahuli nga tayo dito sa butas na to mga pre. Ayun oh, may butas nga pala dito, ito oh. So yan, lalagyan nga natin ng asin yan. Asin din kasing ginamit doon. So yun, tara. Yan, ito na nga yung iodize natin mga pre. So yan. So yan, bali lagyan na nga natin to mga pre. So yan. Yan. Lagyan natin. So yun nga mga pre. <laughs> Nilagyan na nga natin mga pre. So yun, hindi nga yun nilagyan ng tubig. Hindi nga katulad nung nakaraang video natin mga pre. So inaantayin lang pala natin dito na lumabas siya mga pre. So yan. Alis muna tayo mga pre hanggat di siya nalabas. So yan. Puntahan na nga natin yun, nilagyan natin ng asin kanina mga pre. So yun, balikan na nga natin, baka may lumabas na nga na seafood. Grabe. So yan, tara. Yan, balikan na natin mga pre. So yun, eto nga mga pre. Oh. So yan, ayan nga siya. Grabe. Titignan na nga natin kung may lumabas nga. So yun, susundutin nga lang natin. So yun, sundutin nga natin mga pre. Baka meron na dito eh. Wala naman. Grabe, may tubig mga pre oh. Ang lalim. Grabe. Ala nga mga pre. Hindi nga legit yung napanood natin sa TikTok mga pre. Siguro sa ibang lugar yun na marami ang ganun na seafood mga pre. Kaya wala tayong makuha. Grabe, hindi nga legit.